Wow, ang daming mga paniki, bat.
Pumunta lang dun sa Balanga.
<laughs> Guys, ang daming paniki, guys. Nakasabit sila sa puno. Akala mo bunga pero hindi, paniki pala sila, guys.
Ano? Ang laki.
O, tingnan nyo. Napakarami. Ayun pa, oh. Oh, ang lalaki, oh.
Anay panike. May panike dito sa amin.
Ano siya?
Kala ko na kala ko ano. Kala ko unggoy.
Alam mo ano?
Kala ko, oh, paniki sila, guys.
Kala ko unggoy.
Oh. Napakadami. Akala mo bunga eh. Oh.
Napakadaming paniki dito.
Dami ng paniki.
Let's go.
Okay na.
Damer
Oh, lumilipad.
Hanggang doon.
lamok, let's go.
Hanggang doon.
Okay.
Damer lamok, okay.
Ang location nito, guys, unahan lang ng Crown Peak. Pababa. Yung pa, guys, oh, doon. Yung isang puno pa doon, dami. Nas, nasa mga puno sila.
Batman.
Hmm. Ayan, oh. Napakarami, oh. Ewan ako anong klaseng puno yan at dyan sila nakakapit. Oh. Oo, but sa English, paniki sa Tagalog. Ayan na si Isabel.
Ha?
Bel, ang daming paniki, Bel!
Ay, pala si Isabel, oh.
Ayan si Isabel.
Ang daming panike.
Hihintay. Papunta kami sa kabilang unit.
Ang dami.
Ay, pala may, andiyan pala yung